Hello mga ka-viewers, kumusta po kayo? Nabanggit ko nga po sa mga nakaraan kong vlog na dumating ang aking hipag at bianan. Abay, hindi ko po naiisip na kailangan pala niya ng phone number. Ay kung sa bahay lang po, walang problema dahil pwedeng mag-connect sa internet. Ay paano pag nasa labas? Ay madalas po naghahatid sundo siya sa anak ko sa school. Ay paano pag kailangan niyang tumawag o kung may emergency? At saka paano po siya maghahanap ng trabaho kung wala siyang phone number? Ang tourist visa nga po pala dito ay pwedeng makonvert sa work visa basta makahanap ka ng employer na mag-sponsor sa'yo. Kaya andito po tayo ngayon sa mall para kumuha ng kanyang cellphone. Tingnan po natin kung anong klaseng cellphone ang makukuha niya.
Ay! Ayan na! Nakakuha na siya ng cellphone. Ayan, buksan na natin. Wow! Ay, iPhone fourteen Pro Max!
Ganito lang po kabilis magka-cellphone dito. Abay, masayang masaya ang hipag ko. At hindi raw niya inisip na magkaka-iPhone fourteen Pro Max siya dahil sanay daw siya sa Samsung. Ay hindi naman po uso ang Samsung dito. Dito po ay iPhone ang karaniwang gamit ng mga tao.
Sa mga nandito na po na gustong kumuha ng cellphone, kontakin nyo lang po ako at talagang highly recommended ko po itong binilhan namin ng cellphone.
Ay nung lumipat po kami dito sa internet provider ay mas mababa ang monthly plan. Tapos binigyan pa kami ng halagang five hundred dollar na gift card. Ay para na kami nag-Christmas shopping. Kagaya nitong headphone. Abay kung bibilhin ko ito ay one hundred fifty dollar. Kumuha rin kami ng fast charger at kung ano pang mga kailangan namin.
Sister's number. Here is your new phone, ma'am. Welcome to Bell. Let's go. Just for you. Perfect. Thank you so much.
Okay.
Perfect.
Ayan, at tinuturo na sa amin kung saan kami makakabili ng case at saka screen protector na may discount. Gayon po dito. Kahit na may tinda sila, ay sa iba pa kami ituturo kung saan kami makakamura. Ay di ba ang galing? Napaka-honest po ng mga nagtitinda dito. Kapag hindi po maganda ang product nila, hindi ka po nila i-encourage na bumili. Ituturo pa po nila kung saan ka makakabili na mas quality. Hanggang dito na lamang po at salamat po sa panonood ng maikli kong vlog. Hanggang sa muli, bye-bye!